Ay, kumusta po sa inyo lahat at kumusta po sa lahat po ng aking mga viewers, sa lahat po ng aking followers at sa lahat po ng aking mga subscriber. At welcome back to my YouTube channel, Rico Tutorial Vlog. At for today's video, share ko lang po sa inyo itong aking gagawin na maglalagay po ako ng silicone dito po sa aming room. Kung napapansin po yung nasa taas na yan sa may kisame na kornisa na maliit, yan po yung lalagyan ko ng silicone. At inihanda ko na rin po yung aking mga gagamitin. Ito po yung aking gagamitin na gloves. Protection po sa ating kamay sa paghagod po ng silicone. At meron na rin po akong hinihanda na silicone gun, kasama na yung silicone. Yan. At kung interesado po kayong malaman kung paano maglagay po ng silicone, wag na po natin patagalin pa ang intro po na ito. Let's go! Actually, nakapaglagay na po ako ng silicone dito po sa gilid po ng uh, dingding ng room po namin. Bali, hindi ko lang po na-videohan ng time na yun. At ngayon ko na lang po maitutuloy dahil uh, day off ko po ngayong araw, Saturday. So pakita ko po sa inyo yung una ko pong ilinagay na silicone dito po sa dingding po ng room po namin. Ayan po yung una ko pong ilinagay. Medyo kalat-kalat kasi wala akong gloves nung time na ilinagay ko yan. Um, paikot po yan hanggang po yan dyan sa ibaba. Yan, hanggang doon po yan sa dulo po ng cabinet ko, natapos ko na yan. At yan pa itaas po na yan, tapos na rin yan. Hanggang po yan dyan sa kisame na yan. At paikot po ito ng uh, buong room po namin, lalagyan ko po ng silicone. Hanggang po yan doon sa dulo po na yon, sa kabila. Yan. Dalawa po kaming magkasama dito sa kwarto. Bali may pasok lang po yung isang kasama ko. Kaya ako lang po maglalagay nito dahil day off ko naman po ngayon. Eh, kayang-kaya naman po ito. Marahil magtatanong po kayo kung para saan yung inilalagay ko po na silicone po dito sa mga pagitan po ng kornisa. So para na rin sa uh, kaayusan po ng ating kornisa na hindi po uh, nakasiwang lagi yung ganyan, yung ano po niya oh. At para protection na rin po yan sa mga maliliit na insekto katulad po ng mga langgam. Pagka nakasiwang po yan at wala po tayong ilinagay na silicone dyan na para masarhan yan, eh gagawin po nilang pamamahayan po nila yung mga lugar po na yan. Lalo na po yung maliliit na ipis. Lalo na din po doon sa mga ano, sa mga surot. Yun, mahirap po yun. Tsaka Uh, makating makakagat po yung surot. Para maklose po natin yung area po na yan, yung pagitan po ng wall at ng kisame. So lagyan po natin ng silicone. So napakadali lang naman po maglagay ng silicone. At sa paglalagay po ng silicone, gagamitan po ninyo ng silicone gun. Ito po, para mabilis nyo pong mailalagay yung silicone dito sa uh, part ng paglalagyan po ninyo. Kasi pagka wala po kayong silicone gun ay matigas pong pisain itong plastic po nitong silicone. Eh, mahihirapan po kayo maglagay pagka wala po kayong silicone gun. At sa paglalagay naman po ng silicone gun, siyempre maaamoy nyo po, medyo maasim-asim. Normal po yun sa silicone. Pero mabilis lang naman po yan nawawala. Pagka siguro mga after one hour, wala na po yung asim na amoy. Yan po yung amoy ng silicone, maasim-asim. Yan. At ang purpose nga po nito, uh, paglalagay ko po ng silicone, ay para nga po dun sa mga uh, maliliit na insekto na hindi po makapasok po dyan sa mga siwang po na yan. Continue ko na po yung paglagay ng silicone para makita nyo po kung paano ko po linalagay. Po ako maglalagay ng silicone. Siyempre maglalagay muna ako ng protection sa aking kamay. Para pag hinagod po natin yung kornisa, pagitan ng wall at ng kisame, eh baka may mga matutulis na bagay po dun sa kornisa, eh masugatan po yung ating daliri. Kaya maglagay po tayo ng protection sa ating kamay. Madali lang naman po maglagay ng silicone. Katulad nga po nung sinabi ko, pagka mayroon po kayo ng silicone gun ay madali lang po ninyong mailalagay yan. Okay. Yan, nilagyan ko lang ng masking tape yung dulo nito kasi uh, ginamit ko na nga po ito nung nakaraang araw. Para hindi po siya tumigas. Yan, para magamit ulit. Kaya linagyan ko po siya ng masking tape. Yan, lumabas na po yung dulo. Yan. Okay, habang uh, naglalagay nga po ako nitong silicone dito po sa may kornisa, eh, kung mapapansin po ninyo, eh, malayo po yung video ng camera ko doon sa mismong ginagawa ko. At uh, pagpasensyahan niyo na po sana dahil uh, unang-una wala po akong videographer, at uh, pangalawa wala po akong handle ng camera para mailapit po yung mismong video doon sa uh, may ginagawa ko. Pero siguro naman kahit papano ay nakikita nyo naman po kung paano ko linalagay yung silicone doon sa may kornisa.
Yan. Hinahagod ko po yan ng daliri ko pagkatapos kong uh, malagyan ng silicone para mapantay po yung uh, pagkakalagay po ng silicone doon sa may mga part na siwang na kornisa. Napaka-importante po ng hand gloves. Ano man po ang inyong uh, gagawin, eh, mag hand gloves po kayo. Protection na rin po yan sa inyong mga kamay. Katulad po nitong ginagawa ko, after ko nga po maiguhit yung silicone dyan sa pagitan ng kornisa, hinahagod ko po yan ng daliri ko para uh, mas maganda ang pagkakalapat at pantay po yung pagkakalapat ng silicone doon sa mga siwang ng kornisa. Kasi kung iaasa nyo lang po dito sa silicone gun, after nyo maiguhit, hindi nyo na po ihimasin ang daliri nyo, eh hindi rin po mapapantay na maayos. Katulad po nitong ginagawa ko. Yung mga kanto po, yung mga kantuhan, lagyan nyo rin. Ayan. Para maplat po yung area. Ang simpleng tutorial po na ito na ibinabahagi ko po sa video po na ito ay para po doon sa mga hindi pa po nakakaalam kung paano po maglagay ng silicone, saan man part po ng inyong mga bahay gusto po ninyo lagyan ng silicone. At syempre, pasintabi na lang din po doon sa mga master na po sa trabahong ganito. At ang tutorial nga po na ito ay sinishare ko po doon sa mga hindi pa po nakakaalam at sa mga nagtitipid at walang pambayad. Madali lang po matutunan ang ganitong trabaho. Wala na pong imposible sa panahon ngayon dahil may YouTube na po tayong pwedeng uh, puntahan kung sakali man po na hindi nyo po alam kung ano po ang inyo pong gagawin, eh may YouTube na po tayo na pwede nating uh, paghanapan ng kung ano pong gagawin po natin at kung paano natin gawin yon. Hindi na po imposible sa panahon ngayon dahil may YouTube na tayong pwedeng puntahan. Ito naman po sa bandang ilalim po yung lalagyan natin. At pagpipiga po nitong ano, nitong handle po ng silicone gun, dahan-dahan lang po at dahan-dahan din lang yung paghagod. Yung pag-abante nyo ng dulo ng ano, nitong silicone gun na ito. Dahan-dahan lang para parehas po yung uh, pagkakalagay ng silicone. Yan, katulad po niyan. Pansinin niyo po itong dinaanan niyo. Yan. At kapag may sobra po sa dulo po nito, katulad nga po ng ginagawa ko, ilalagay nyo po sa dulo ng daliri nyo. Sabay ihahagod nyo po dito sa may part na linagyan nyo na po ng silicone. Para pantay po yung daan niya. Para masaraduhan po ng maayos po yung uh, mga siwang na yan. Ano.
Yung mga sobra-sobra po na katulad po nitong nasa gilid po na ito, hayaan lang po natin kasi pagka ah, natuyo po yan, madali lang po natin matatanggal yan kung kailangan po talagang tanggalin. Pero kung hindi naman po kailangan tanggalin, eh, pwede, pwede naman po ninyong hayaan na lang. Ito naman sa kabila, yung ating lalagyan. Sa pagpipiga nga po, katulad ng sinasabi ko, dahan-dahan lang po yung piga at dahan-dahan lang din yung abante ng dulo ng ano, ng silicone para parehas lang po yung ano, yung daan niya. Pero kahit makapal naman po yung mailalagay nyo, hahagurin nyo naman ang daliri yan, eh, papantay din naman yan eh. Katulad po nitong ginagawa kong ito. Napakadali lang po maglagay ng silicone. Dito po kasi sa amin marami yung maliliit na ipis. Tapos marami din po yung surot. Kaya para wala po silang mataguan, wala silang masiksikan, saraduhan po natin ng silicone. Kasi hindi rin po maiwasan na hindi magkaroon ng surot dito sa lugar namin dahil kung sino-sino nga po yung nag-accommodation at syempre kung saan-saan galing yung uh, mga tao na yon. Syempre doon sa pinanggalingan nun, kung may surot, paglipat nila dito madadala na nila yung iba. Dito na rin manganganak yung surot. Mabilis pa naman dumami po yung surot. Kahit na ano, dalawang piraso lang yung madala mo na, sigurado na po yan. Sa loob ng isang buwan, marami na agad yan dito.
Kasi mabilis po yung production ng ano ng surot. Marami silang mangitlog. Hagurin po natin ganyan. Yan. Ayan, may konting part dito na ano, di pa kompleto. Yan, okay na. And after ko nga po malagyan po yung uh, kornisa po na yan dyan sa may likod po ng pinto. Yan, hanggang po yan dyan sa baba po na yan. Balikan ko lang po itong nilalagyan ko po na ito kanina para makumpleto na po ito hanggang dito sa may pintuan. Yan, ganyan lang po paglalagay ng silicone. Dahan-dahan lang po yung hagod. Yan, hanggang sa makumpleto hanggang po dito. Simpleng-simple lang po maglagay ng silicone. Ako nga po, hindi naman po ako master sa paglagay nito eh. Pero pinag-aralan ko lang po na kung paano maglagay. Kasi ah, hindi naman po ano eh, hindi naman po kailangan ah, maghanap pa ng maglalagay kasi nag nagrerenta nga lang po kami dito sa room po na ito. Eh para lang nga maproteksyonan po yung sarili namin sa mga maliliit na insekto katulad po ng ipis, surot. Eh kami na po yung naglalagay. Ako na pala yung naglalagay. Para masaraduhan po yung mga gilid-gilid po ng ano, ng katulad po nitong dingding po na ito sa nilagyan po nila ng kornesa. Yung lahat naman po na room eh, may mga ano sa kabila po ay nilalagyan po nila, pero hindi ko lang alam dito bakit di nila nilalagyan dito.
Yan, okay na siya. Kumpleto na. Then saka po natin nahagudin ng dulo ng daliri po natin. Yan. Yan. Para lapat na lapat po yung silicone. Yan. So okay na okay na yung pagkakalagay natin ng silicone dyan. So ang babalikan ko na naman itong isa na ito sa baba. Kailangan meron din yan sa baba. So madali na lang to kasi nasa baba na siya eh. So wala na sigurong laman tong silicone natin. Meron naman ako dyan na reserba. So kunin ko nandito sa ilalim. Ayan o, meron pa tayong tatlo pa na reserba. Ayan. Wala na sigurong laman to. At kapag magpapalit na kayo nitong uh, silicone, pagka naubos na yung laman, kasi ito wala na to eh. Ubos na, sagad na sagad na siya eh. So pagpapalit naman po nito, may lock ito dito sa likuran. Ipipress nyo lang po itong ganito. Yan. Tapos hihilahin nyo po itong likod po na ito para mabunot siya. Kasi pag hinila nyo po na hindi nyo prines itong lock po na ito, hindi nyo po matatanggal itong ano niya, itong spring niya dito. Kasi may spring po yan dyan eh. Yan. Pipress nyo lang po siyang ganyan. And then pagka na-press nyo na po, hihilahin nyo po itong likod nga po na ito. Itong may parang nakakawit-kawit po na ito. Hilahin po natin. Yan. Yan. Ganyan lang po siya. Pagka nahila nyo na po yan, matatanggal na yan. Ito. Mahuhugot nyo na itong uh, empty ano na ito ng silicone. So pagka nahugot nyo na po itong tuluyan, yan, mahaba na po siya. Pag nahugot nyo na po, tanggalin nyo na po. At sa pagpapalit naman itong bagong silicone, tatanggalin nyo lang po yung dulo, katulad po nito. Ito po ay hindi pa tanggal yung dulo. Yan, ihiwain nyo lang po ng kutsilyo yung part na yan.
Yan. Huwag nyong sasagarin kasi may thread po yan na para sa ano, sa doon sa inilalagay po sa dulo. Katulad po nito, itong guide po na ito. May thread po yan. So pagka sinagad nyo po yung putol na yan dyan, di wala na po kayong lalagyan nitong, wala na po kayong lalagyan nito. Yan. Yan. Katulad lang po nitong tinanggal ko, yan, tinanggal ko po na itong dulo nito. Yan. So ma- maliit lang na masyado yung tatanggalin nyo sa dulo. Yung parang ano lang nito, sorry. Yung yan o, yung dulon-dulo lang na yan. Tatabasin nyo lang po yan gamit po ang kutsilyo. So tatanggalin ko po itong kuha na ito para ipakita ko po sa inyo kung paano maglagay. So yan. Pakita ko po sa inyo. Okay, pakita ko po sa inyo kung paano tanggalin po ito. Itong empty na po na silicone. So sa pagtanggal nga po nito, katulad nga po ng sinabi ko, ipipress nyo po itong likod na to. Yan. Ito pong lock niya. Tapos yung daliri po natin, ipasok po natin dito para may puwersa po tayo sa paghila. Ito po kasi ang hihilahin po natin habang naka, habang napipress po ng isang daliri po natin itong lock po niya. Okay, pakita ko po sa inyo kung paano ko tanggalin siya. Yan, press. Then ito po ang hihilahin po natin. Kailangan naka-grip po ng husto yung kamay po natin dito sa handle niya para sa paghila po natin, eh, mabunot natin ang tuluyan kasi may spring po yan na nagko-control po dyan sa lock po niya. Okay. Hilahin po lang natin ng ganun. So ayan, tanggal na po siya. Yan. Ayan na. Ayan. Pagka nahila na po natin itong lock niya, hook, tanggalin po natin ito at palitan po natin ng bago. So sa pagpapalit naman po, madali lang din. Pakita ko rin po sa inyo. At bago nga po natin palitan ng bago, ito pong dulo po nito ay tatanggalin po natin para lumabas po yung silicone. Pagka prines na po natin doon gamit po sa gamit po yung handle po ng uh, silicone gun. So ito po ay wala nang, ah, mayroon pa po ito. Yan, di ko pa nakakat yan. Ito, wala na. So ito po yung ipapalit po natin. So sa pagtabas naman po yan, katulad nga po ng sinabi ko, konting-konti lang po yung tatanggalin po natin sa dulo po niya. Kasi may thread po yan eh. Yan, may thread. Huwag po natin idadama yung thread kasi wala na po tayong paglalagyan nitong ano niya, yung dulo niya. Okay. Sa paglagay naman, ganito lang po yan.
Ipasok po natin yung bago. Ito ng bago na uh, gagamitin po natin. At ito pong dulo niya, saka po natin ilalagay dito. Yan. At kapag mahigpit na po, itong, itong lock naman niya, pindutin natin, ipasok natin ng ganon. Itutulak lang po natin. So, sa paglagay, napansin nyo naman po, siguro nakita nyo naman. Yan, hilahin po natin ulit. Yan. At sa pag, ka, pagka naipasok nyo na po ito, yan, kapag naipasok nyo na po ito, itong bago, tulak nyo lang po itong handle niya. Itong handle niya. Yan. Papasok na po yan. And then, kapag naitulak na po natin yung handle, saka po natin konti i-grip itong, itong ano niya, itong mismong handle niya para pumasok ng husto at humigpit na ito. O, ayan. Okay na po ito. O. Ready na po na itong gamitin. Okay. Uh, I hope na nasundan nyo po yung pagtanggal at pagkabit po nitong bagong silicone para may idea po kayo. Okay, uh, update ko po sa inyo itong ibinabahagi ko po sa video nga po na ito na paglagay ng silicone dito po sa aming room. Bali, natapos ko na po lahat lagyan. Pakita ko po sa inyo. Ayan po yung uh, sa tabi po na yan. Tapos na po lahat yan. Magmula po yan dito sa kanto po na ito hanggang po din dyan sa kanto po niyan. At hanggang po dyan sa tabi po na yan. Yan, hanggang po yan dyan. Hanggang po dun sa dulong-dulo po na yun. At dyan po sa tabi din na po na yan, sa may kisame. Lahat na yan, tapos po yan. At maging din dito po sa may gilid po ng pinto, sa may bisagra, tapos na po yan lahat. Yan, ganyan lang po kasimpleng maglagay ng silicone. I'm sure na makukuha nyo po yan. Sundan lang po ninyo yung video. Yan. At make sure lang din po na maglagay po kayo ng gloves para hindi po kayo masugatan pagka hinimas nyo na po yung gilid-gilid po na yan ng, ano, ng kornisa. Kasi kailangan nakalapat po dyan lahat na silicone. Ano, maging doon po sa may aircon, tapos na po yan. Ano, hanggang dito lang po ang video po na ito. I hope na may naibahagi na naman po ako sa inyong simpleng uh, tutorial kung paano maglagay po ng silicone sa mga singit-singit po ng kornisa ng inyong bahay. Yan, protection na rin po yan sa mga uh, maliliit na insekto na pumapasok po dyan sa mga siwang po ng uh, kornisa. Kapag wala pong uh, silicone yan, papasukan po yan at dyan na yan po, uh, pamamahayan na po yan yan dyan.
Ngunit siyempre, bago po natin tuluyang uh, matapos ang video po na ito, sa lahat po ng nanood po ng video po na ito at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe our channel. Ito po yung aking YouTube channel. At syempre, pakihit din po itong uh, bell all para updated po kayo sa mga upcoming video ko pa po na i-upload. Maraming salamat po sa lahat ng nag-view ng video po na ito at hopefully sa mga susunod ko pang video po ay uh, abangan nyo po ito. Right? Maraming salamat and God bless po sa lahat.